Kahulugan ng kaaway sa panaginip. Ang panaginip ng mga kaaway ay isang kadahilanan na kadalasang naroroon sa pagtulog. Ang panaginip na ito ay nakasalalay sa kung ano ang nakikita mo sa iyong pagtulog. Isa rin itong kasing kahulugan para sa mga kapaki-pakinabang na sandali sa iyong buhay at mga kaganapan na may mga kalamangan at kahinaan. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga kaaway, maaari itong tumukoy sa iba't ibang aspeto. Baka pumasa ka sa mga commitment stage. Ang kahulugan ng mga panaginip tungkol sa mga kaaway ay nakasalalay sa maraming mga pagkakaiba-iba. Sa makatuwid, makikita mo ang kahulugan sa isang makatwirang detalyadong listahan. Ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa mga kaaway? Kadalasan kapag nanaginip ka tungkol sa mga kaaway, ito ay isang masamang sitwasyon sa buhay. Sa ganitong paraan, maaari kang mabuhay sa isang sandali ng pagdududa. Lumilitaw ang mga ito sa iyong mga panaginip upang ipaalala sa iyo na kailangan mong harapin ang problemang ito upang makapa- makahanap ng kapayapaan. Gayunpaman, mayroon ilang mga pagkakaiba-iba sa interpretasyon ng panaginip na ito. Kakailanganin mong isaalang-alang ang ilang mga kadahilanan. Narito ang maraming mga panaginip tungkol sa kaaway. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang matandang kaaway. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng isang problema na hindi mo pa napagtatagumpayan. Maaaring meron kang karanasan sa isang tao at gusto mong pagbutihin ito. Ang panaginip na ito ay dumating bilang isang paalala na dapat mong lutasin ang mga nakaraang discomfort upang makamit ang panloob na kaligayahan. Ang panaginip ng mga kaaway sa nakaraan ay tumutukoy sa pakikibaka sa iyong sarili. Sinusubukan mong makahanap ng kapayapaan at makahanap ng kaligayahan. May posibilidad na mayroon ka mga personal na problema na kailangan mong harapin upang ang iyong buhay ay magpatuloy ng walang kahirapan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ang iyong kaaway ay isang kaibigan. Kapag napanaginipan mong maging kaibigan ng isang kalaban, masarap iyon. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na malulutas mo ang mga partikular na problema sa pang-araw-araw na buhay. Ito rin ay isang senyales na aayusin mo ang problema o makikipagkasundo sa iyong kaaway. Magbubunga ito ng kapayapaan ng isip sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtawanan ang mga kaaway. Kapag napanaginipan mong pagtawanan ang iyong kaaway, ito ay sumasalamin sa kawalan ng kapanatagan at ang panganib na makaranas ng traumatikong karanasan. Ang panaginip na ito ay isang alarma upang manatili ka sa isang ligtas na kapaligiran at gawin ang mga bagay sa pinakamahusay na paraan.
Sa isang banda, ang mga panaginip na ito ay isang masamang senyales din dahil sinasabi nila ang tungkol sa mga problema sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipag-usap sa mga kaaway. Ang kahulugan ng panaginip ng pakikipag-usap sa mga kaaway ay sumasalamin sa mga alalahanin at takot sa iyong buhay. Tinatanggihan mo ang masasamang ugali sa iyong personal na buhay. Kailangan mong ayusin ang mga panloob na problema upang mapabuti ang mga interpersonal na relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa iyong kaaway sa trabaho. Nanaginip ka na ba tungkol sa isang kaaway sa trabaho? Sinasalamin ng panaginip na iyon ang iyong mga alalahanin sa iyong personal at buhay sa trabaho. Maaaring napaka-tense ka sa lahat ng oras at kailangan mong magpahinga o iwasan ang mga hinihingi ng iyong trabaho. Ang panaginip na ito ay senyales na nakakaramdam ka ng pagod. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga kaaway sa bahay. Kapag nanaginip ka ng mga kaaway sa bahay, ito ay isang senyales na mayroon kang partikular na mga paghihirap o sa isang taong malapit sa iyo. May posibilidad kang makaramdam ng kawalan ng katiyakan dahil kailangan mong lutasin ang mga panloob na problema na mayroon ka. Ito ay salamin lamang ng ilan sa mga alalahanin na iyong naranasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipaglaban sa mga kaaway. Ito ay isang panaginip na nagpapakita na makikita mo ang katotohanan. Ang lahat ay magiging sa maling paraan, kaya kailangan mong gumawa ng tamang desisyon tungkol sa kung ano ang dapat mong gawin. Ito ay nagpapakita na ikaw ay sasailalim sa isang medyo na kapanahunan na yugto upang malutas ang problemang ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kutyain ng mga kaaway. Kung nanaginip ka ng isang kaaway na kinukutya ka, ibig sabihin ay may mapagkunwari sa harap mo. Sa huli, malalaman mo rin ang totoo. May sinabi ang taong iyon na maaaring makasira sa iyong reputasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang mapang-abusong kaaway. Kung inuusig ka ng iyong kaaway, ito ay senyales na may mga tiyak na problema sa iyong buhay na hindi nagpapadama sa iyo ng kapayapaan. Nagkaroon ka ba ng hindi pagkakaunawaan kamakailan? Ang lahat ng ito ay nagdudulot ng kawalang kasiyahan o pag-aalala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kaaway na nakasuot ng itim. Nanaginip ka ba ng mga kaaway na nakasuot ng itim? Sinasalamin nito na makakaranas ka ng isang napaka-disappointing sitwasyon. At isang medyo nakakalito na sandali ang darating sa iyong buhay.
Ang mga problema ay posibleng lilitaw sa trabaho o personal, kaya kailangan mong manatiling alerto at maiwasan ang mga salungatan sa ibang tao. Sa kabilang banda, isa rin itong alarma na mawawalan ka ng pagkakaibigan o maaaring mamismo ang taong pinapahalagahan mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ang iyong kaaway na nakayakap sa iyo. Kung nanaginip ka ng mga kalaban na yumakap sa iyo, ito ay isang maganda at masayang panaginip. Kapag napanaginipan mo ang isang kaaway na yumakap sa iyo, ito ay nagpapakita na makakamit mo ang kasaganahan at magagawa mong lutasin ang anumang abala na maaari mong maranasan. Gayun din, nangangahulugan ito na makakakuha ka ng tulong mula sa isang tao upang malampasan ang mga mahihirap na oras na maaari mong mabuhay.